Hala, Nay! Excited na ako magtanim sa bukid! Anong itatanim natin, Nay? Sama ng loob. Siyempre, mga tanim, mga plants. Ito naman, sobrang mainitan ang ulo. Saan ba tayo magtatanim dito, Nay? Sa lieg mo. Nasa 2 meter ata ang kapal ng libag mo. Mamaya ka na lang mag-OA-OA dyan. Pupuntahin na muna natin yung lolo mo. Ah, sige, sige. Ay, nandito na pala tayo. Magmano ka. Lola! Saan ako magtatanim, Lo? Sa semento. Magtanim sa semento. Tignan natin kung di magbali-bali yung mga kamay mo kakaukay. Yes! Pupunta na ako, Lo. Pero ha? Mag-ingat ka, apo. Ha? Maraming magsasaka ang nawala dyan sa palayan. Ha? Saan sila pumunta, Lo? Sa langit. Sila. Siyempre, hindi ko alam. Parang may Scorpio dyan. Kinukuha niya yung mga magsasaka. Hala, Nay! Uwi na lang ako. Doon na lang ako magtatanim sa kwarto ko. Ay, ginusto mo to para makatulong ka rin sa bukid. Huwag kang maniwala sa lolo. Tinatakot ka lang niya. Ha? Saan ba makatanim dito? Ganito ba makatanim? Ah! Tabi-tabi po, nagtatanim lang po. Ay, kabayo! Sabi ko kasi hindi na ako magtatanim dito. Sabi ko sa bahay na lang.